Tayo po ay naghahanda para sa kapistahan ng ating parokya na nakatalaga kay San Agustin. At bagamat ang bawat pagdiriwang ng kapistahan, ang bawat pagdiriwang ng fiesta ay espesyal, dobleng espesyal ang pagdiriwang ng fiesta sa taong ito dahil hindi lamang tayo magdiriwang ng fiesta, magdiriwang po tayo ng fiesta sa loob ng taon ng Hubileyo. Fiesta sa Jubilee Year. At alam po nating lahat na ang Jubilee Year twenty twenty-five ay nakatutok sa diwa, sa virtue ng pag-asa. Kaya sinasabi po natin na ang twenty twenty-five ay Jubilee Year of Hope. At lahat po tayo, lahat tayo marunong umasa. Likas sa ating pagiging tao ang umasa, ang humangad ng mas higit pa, mas mabuti pa kaysa sa ating katatayuan ngayon. Lahat ng tao, lahat tayo umaasa. Simula yata paggising sa umaga, pagdilat ng mata, hanggang bago matulog sa gabi, umaasa tayo. At iba't iba ang ating inaasahan. May mga simpleng mga inaasahan, meron namang mas seryoso at mas komplikadong inaasahan. Iba't iba ang ating pag-asa. Pero mga minamahal na kapatid, bilang mga Kristiyano, hindi lamang tayo umaasa. Bilang mga Kristiyano, alam natin kung kanino lang tayo aasa. At bilang mga Kristiyano, ang pag-asa nating lahat ay kaligtasan. Sana bilang mga Kristiyano, malinaw sa atin na ang lahat ng ating ginagawa, lahat ng ating pagpapakabuti, lahat ng ating pagsisimba, pagdarasal, pagtulong sa kapwa, lahat ng ito ay para sa ating nag-iisang pangarap, ang kaligtasan. Na lahat tayo nawa ay maligtas, ibig sabihin makapasok sa langit, na kapag dumating yung araw na matapos ang ating buhay sa daigdig, nawa ay ibukas ng Diyos ng malawak ang pinto ng kanyang kaharian para tanggapin tayo.